Sa tingin ko lang hindi lang naman NPA yung galit kay Pastor Apollo Quiboloy. Pati na yung mga pare. Kasi alam niyo ba, ini-expose niya eh, yung mga maling mga teaching dyan sa Roman Catholic. I was a Roman Catholic for 30 plus years and then after I came here in Taiwan, dun ko unti-unti nakita kung ano ba talaga ang dapat kong paniwalaan. Alam niyo, imagine niyo yan ah, hanggang ngayon, marami pa rin mga Katoliko at lalo na mga kabataan kasi yan yung teaching dyan sa Roman Catholic Church, di ba? I don't say mali. I'm just telling you the truth. Kaya I'm sure maraming mga nasa simbahan din ang masaya sa nangyayari kay Pastor Apollo Quiboloy ngayon kasi wala na mag-e-expose ng mga sinasabi nila, di ba? Nauna na yang sa original sin. Oh, ano ba yung original sin na pinaniwalaan sa Katoliko? Ito yung kasalanan ni Adan at ni Eva. At ano yung kinain? Prutas. Ano ba yung prutas? Mansanas, as in exactly my apple. Kaya nga, sino bang gustong kumain ng apple? Ako nga, kaya ayaw kong kumain ng apple dahil dyan. Kasi I was really a serious Roman Catholic before. And then, it was like, kailan ba? Last year ko lang yata na nalaman during the conversation of Tatay Digong and Duterte. Oh, no, Tatay Digong and Pastor Apollo Quiboloy. Tingnan mo pag live talaga, meron talagang ganun eh. Anyways, na sinabi ni Pastor Apollo Quiboloy na ang totoong kasalanan ay yung nawala ang purity ni Eva. And ano ba yung purity na yun? That was about sex. Okay? That Eva committed adultery with whom? Kay Satanas, sa demonyo. 'Diba? So kayo dyan na anti-Quiboloy, mga ano kayo, mga demonyo kayo. 'Diba? Let's be frank. Gusto niyo ako magsabi ng totoo, 'di ba? Ayaw niyo akong kumalma. And then, here it is. I'm kalmado and I'm telling you the truth. Ayaw niyo maniwala? Then search TikTok. Maybe kilala niyo si Katt Williams, di ba? Yeah, he's a very famous comedian. He said the same thing. Kasi ang daming mga pangyayari noon, lalo na biblical history na hindi sinasabi sa atin ng totoo. Why? To control you. Kayong mga mangmang ang utak. 'Diba? So, sino ngayon ang dapat mahiya? Sino ngayon ang walang utak?